Noong dekada 50, isang bagong hilig sa musika ang sumikat sa Amerika, ang rock and roll. Ang masigla at rebeldeng musikang ito, na nag-ugat sa blues at country, ay agad na bumihag sa puso ng mga kabataan. Hindi nagtagal, ang tunog na ito ng Amerika ay nakarating sa Pilipinas. Nabighani ang mga Pilipino, lalo na ang mga kabataan, sa kakaibang sigla at nakakaakit na himig ng musika. Malaki ang naging papel ng radyo na nagpapatugtog ng mga sikat na rock and roll kanta sa buong kapuluan. Mabilis na natutunan ng mga musikero sa Pilipinas ang bagong tunog na ito, na siyang simula ng isang rebolusyon sa musika sa Pilipinas. Kasabay ng pagdating ng rock and roll ay ang pag-usbong ng pagkakakilanlan ng mga kabataan sa Pilipinas. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, muling bumangon ang bansa at nakaranas ng pagbabago sa kultura. Ang rock and roll, na may temang kalayaan at rebellion, ay tumugma sa henerasyon na sabik na ipakita ang kanilang sarili. Ang musika ay naging simbolo ng modernidad at paglayo sa tradisyonal na musikang Pilipino. Ito ang simula ng natatanging tunog ng rock and roll sa Pilipinas, na pinaghalo ang impluwensya ng Amerika at sariling atin. Sa gitna ng lumalagong rock and roll scene, sumulpot si Bobby Gonzales. Isang mahuhusay na mang-awit at musikero na binihag ang diwa ng rock and roll sa pamamagitan ng kanyang masiglang pagtatanghal at karisma sa entablado. Hindi na kontento si Gonzales sa panggagaya lamang sa mga Amerikanong artista. Hinangad niyang lumikha ng isang bagay na tunay na Pilipino. Pinagsama niya ang mga liriko sa Tagalog at ritmo ng rock and roll na nagpasimula ng isang bagong tunog na tinangkilik ng mga Pilipino. Noong 1956, inilabas ni Bobby Gonzales ang Hahabol-Habol, isang kantang nagpatibay sa kanyang lugar sa kasaysayan ng musikang Pilipino. Ang nakakaakit na himig na ito, na may masiglang tono at mga liriko tungkol sa pag-ibig ng mga kabataan, ay naging isang pambansang sensasyon. Ang Hahabol-Habol ay hindi lamang isang sikat na kanta, ito ay isang kultural na penomeno. Minarkahan nito ang isang mahalagang punto sa musikang Pilipino, na pinatunayan na ang rock and roll na kinakanta sa Tagalog ay kayang bumihag sa puso ng bansa. Nasaksihan noong dekada 60 at dekada 70 ang tunay na pag-usbong ng rock and roll sa Pilipinas. Ang genre ay umunlad, niyakap ang mga impluwensya mula sa mga British invasion bands tulad ng The Beatles at The Rolling Stones. Ang mga musikero sa Pilipinas, na inspirasyon ng mga internasyonal na banda, ay bumuo ng kanilang sariling mga banda na nag-ambag sa lumalaking pagkakaiba-iba ng rock scene sa Pilipinas.
Mula sa garage rock hanggang sa psychedelic na acid rock, lahat ay niyakap ng mga Pilipinong musikero. Ang mga live music venues ay naging sentro ng enerhiya ng kabataan na nagho-host ng mga pagtatanghal ng mga kilala at baguhang rock bands. Sa panahong ito, sumikat ang mga maalamat na grupo tulad ng Riots, Electromaniacs at Downbeats. Ang mga bandang ito ay hindi lamang tumutugtog ng musika, hinuhubog nila ang isang kilusang kultural. Sila ang naging boses ng isang henerasyon na nakikipaglaban sa mga pagbabagong panlipunan at pampulitika, at naging mga icon ng kulturang Pilipino. Ang kanilang musika ay tumatalakay sa mga temang pag-ibig, rebelyon, at katotohanan ng buhay sa Pilipinas, na nagpapatibay sa rock and roll bilang isang makapangyarihang paraan ng pagpapahayag. Sa maraming rock bands na sumulpot sa panahong ito, ang Juan de la Cruz Band ay namumukod tangi bilang isang tunay na icon. Nabuo noong 1969, ang banda ay binubuo nina Wally Gonzales sa gitara, Mike Hanopol sa bass, at Pepe Smith sa drums. Ang kanilang musika ay pinaghalong hard rock, blues at psychedelic na sumasalamin sa enerhiya at rebeldeng diwa ng panahon. Ngunit ang tunay na nagpaangat sa kanila ay ang kanilang matibay na paninindigan na kumanta sa wikang Filipino. Ang kanilang mga kanta, na kadalasang mayroong malalim na komentaryo sa lipunan, ay tinangkilik ng mga Pilipino. Ang mga hit tulad ng Himig Natin at Balong Malalim ay naging mga awit para sa isang henerasyon na naghahangad ng pagbabago at pagpapahayag ng sarili. Ang Juan de la Cruz Band ay hindi lamang tumugtog ng musika. Nagpasiklab sila ng isang kultural na paggising. Ang kanilang musika ay naging isang makapangyarihang simbolo ng pambansang pagkakakilanlan na pinatunayan na ang rock and roll ay maaring maging isang instrumento para sa pagkukwento ng mga Pilipinong kwento. Seksyon 5, Pag-awit sa Sariling Wika, Rock and Filipino Identity. Ang desisyon na kumanta sa Filipino ay isang malay na pagpili para sa maraming rock bands noong panahong ito. Ito ay isang paraan upang kumonekta sa mas maraming tagapakinig at ipahayag ang katotohanan ng buhay sa Pilipinas sa paraang naunawaan ng kanilang mga tagapakinig. Ang mga liriko sa Tagalog ay nagbigay daan sa mga banda na talakayin ang mga lokal na issue, ipagdiwang ang kulturang Pilipino, at kumonekta sa kanilang mga tagapakinig sa mas malalim na antas. Ang paglipat na ito, patungo sa paggamit ng Filipino sa rock music, ay kasabay ng lumalaking pakiramdam ng pambansang kamalayan sa Pilipinas. Ang mga kantang tulad ng Masdan Mo ang Kapaligiran ng Asin at Bonggahan ng Sampaguita ay tumalakay sa mga isyung panlipunan at sumasalamin sa katotohanan ng buhay sa Pilipinas. Ang pagsasama-sama ng rock music at mga temang Pilipino ay nakatulong upang lumikha ng isang natatanging pagkakakilanlan sa musika.
Ito ang nagbigay daan para sa paglitaw ng Original Filipino Music o OPM, isang genre na sumasaklaw sa iba't ibang estilo, ngunit may isang layunin: ang pagmamalaki at pagkakakilanlan bilang Pilipino. Section 6, Higit pa sa musika, ang kultural na epekto ng rock. Ang impluwensya ng rock and roll sa Pilipinas ay lumampas pa sa musika mismo. Ito ay naging bahagi ng fashion, wika at pag-uugali na humubog sa kultura ng kabataan. Niyakap ng mga kabataang Pilipino ang estilo ng rock and roll, suot ang mga bell-bottoms, tie-dye shirts at mahabang buhok. Ang musika ay nagkaroon din ng malaking epekto sa pelikulang Pilipino. Ang mga rock bands ay itinampok sa mga pelikula at ang kanilang musika ay naging soundtrack ng isang henerasyon. Ang mga rock concert ay naging higit pa sa mga musikal na kaganapan. Sila ay naging mga pagtitipon kung saan malayang naipahayag ng mga kabataang Pilipino ang kanilang mga sarili. Ang musika ay nagpalaganap ng pakiramdam ng komunidad at pagkakaisa, na pinag-isa ang mga tao mula sa lahat ng antas ng pamumuhay. Gayunpaman, ang pagsikat ng rock and roll sa Pilipinas ay hindi naging madali. Ang rebeldeng diwa at ang mga liriko na kadalasang kritikal ay minsan sumasalungat sa mga konserbatibong paniniwala noong panahong iyon. Section 7 OPM, kung saan natagpuan ng rock ang tahanan. Sa kabila ng mga hamon, ang rock and roll ay naging mahalagang bahagi ng Original Filipino Music o OPM. Ang OPM ay kumakatawan sa isang kilusan upang itaguyod at ipagdiwang ang musikang Pilipino. Ang rock ay natagpuan ang kanyang tahanan sa kilusang ito. Nagbigay ito ng plataporma para sa mga Pilipinong artista. Niyakap ng OPM ang iba't ibang estilo ng musika. Ang mga istasyon ng radyo at programa sa telebisyon ay nagbigay ng daan para sa mga musikero. Ito ang humantong sa ginintuang panahon ng musikang Pilipino. Ang mga banda tulad ng VST and Company, Hotdog, at Cinderella ay nagpasikat sa Manila Sound. Ang mga bandang ito ay patuloy na nagtulak sa mga hangganan ng musika. Section 8, mula henerasyon hanggang henerasyon, ang walang kupas na pamana ng rock. Ang pamana ng rock and roll sa Pilipinas ay nananatili hanggang sa kasalukuyan. Ito ay nananatiling isang masigla at umuunlad na genre na nagbibigay inspirasyon sa mga bagong henerasyon ng musikero. Mula sa punk at heavy metal hanggang sa alternative rock, patuloy na ginalugad ng mga musikero sa Pilipinas ang mga hangganan ng genre. Ang diwa ng rebelyon at inobasyon na nagpakilala sa sinaunang rock ng Pilipinas ay nabubuhay pa rin sa mga kontemporaryong banda. Ang mga bandang ito ay hindi lamang nagdadala ng sulo. Idinadagdag nila ang kanilang sariling mga tinig at pananaw sa mayamang kasaysayan ng musikang rock sa Pilipinas.
Ang walang kupas na pamana na ito ay patunay sa kapangyarihan ng musika na lampasan ang mga henerasyon at pag-ugnayin ang mga tao sa pamamagitan ng mga ibinahaging hilig. Ang mga rock music festival at concert ay patuloy na umaakit ng maraming tao na nagpapakita ng patuloy na katanyagan ng genre. Section 9, Rock On, ang kinabukasan ng rock sa Pilipinas. Maganda ang kinabukasan ng rock and roll sa Pilipinas. Sa pag-usbong ng mga digital platform at social media, ang mga musikero ng rock sa Pilipinas ay may mas maraming pagkakataon kaysa dati upang ibahagi ang kanilang musika sa mundo. Winasak ng internet ang mga hadlang sa heograpiya na nagpapahintulot sa mga Pilipinong banda na kumonekta sa mga tagahanga sa buong mundo. Ito ay humantong sa mga kolaborasyon sa mga internasyonal na artista at pagkakalantad sa pandaigdigang saklaw. Habang patuloy na umuunlad ang musikang rock sa Pilipinas, isang bagay ang natitiyak: ang diwa ng pagmamahal, rebelyon, at pagmamalaki sa kultura ay patuloy na mag-iingay sa mga susunod pang henerasyon. Ito ay isang genre na nag-iwan ng isang hindi mapapawing marka sa musika at kultura ng Pilipinas, at ang impluwensya nito ay patuloy na mararamdaman sa mga darating na taon.